Nananatili pa rin na nakakaapekto sa ilang bahagi ng bansa ang trough ng binabantayang low pressure area. Pero hindi lang yan ang dapat bantayan, kundi maging ang epekto pa rin ng habagat. Ang update sa mga yan mula kay PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz.
Magandang araw sa ating mga kababayan. Narito ang latest mula sa PAGASA. Sa L P A ang namataan sa layong three hundred ninety-five kilometers, silangan hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Gayunpaman, wala naman po itong direktang epekto sa lamang bahagi ng ating mga kalupaan. Ang southwest monsoon o habagat ang nakakaapekto ngayon sa Metro Manila, Pangasinan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soccsksargen at B A R M M. Kaya't magdudulot pa rin ho ito ng maulap na papauri na may mga light to moderate rains sa mga nabanggit nating lugar. Samantala sa natitirang bahagi nating bansa, generally good weather ho, walang, ma-, walang inaasahang malawakang mga pag-ulan liban sa mga isolated cases ng thunderstorms. Wala rin tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng P A R liban sa L P A na nasa east-northeast ng Itbayat, Batanes. Samantala, narito naman ang information na update natin sa lagay ng ating mga dam. Yan ang latest mula sa PAGASA. Magandang araw po.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Lori De La Cruz. At paalala naman sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lang sa P T V Info Weather.